Kung sakaling makarecover ka, yung payo ko sa'yo, huwag ka nang mag-inom, huwag ka nang magsigarilyo kasi yung nangyari sa'yo, galing yan sa bisyo.
Lani Wonder Woman. Suportahan natin ang YouTube channel ni Lani Bacalso. Lani Wonder
Hello, mga kapamilya, andito na sa naman kami. Nagdadala kami ng grocery at saka bigas. May pupuntahan kami doon yung may sakit galing na sa ospital. So, pupunta kami ngayon, pamilya.
Kung naalala nyo yung tatlong bata na napuntahan namin, na sila lang tatlo, na pinakain namin, sila yon, ang kanilang ama ay nasa hospital, pauwi na sila, nakauwi na. Kaya hatiran namin ng worth 1,000 Pesos na bigas at saka grocery.
Pesos. Ito, grocery.
Ayan. Ayusin mo pag
Ito oh, mga kapamilya.
Pag ano, kaya walang manonood walang mag-subscribe sa atin kasi di mo inaayos. Ikaw ang ano eh.
Ano?
Ikaw yata yung
Malas.
Malas.
Sapakin kita dyan.
<laughs> Ayusin mo, ikaw yung ano eh. Ikaw yung actor-actor eh.
Aktor-aktor, actress-actress.
Ano lang naman ako lang naman taga-video eh.
Sana kaya pala yung ano mga viewers natin.
<laughs> Nasa reels yun, nasa reels.
<laughs> Busy.
So, yan mga kapamilya, no?
Naka-uniform kami ngayon, oh.
Parang may powers kami kapag naka-uniform kami na miss namin tong uniform ni Ma'am Lani Wonder Woman. Pakisuportan niyo yung vlog niya, mga kapamilya. Lani Wonder Woman ang tumutulong sa atin.
Lani Wonder Woman. Suportahan natin ang YouTube channel ni Lani Bacalso. Lani Wonder Woman. Siya ay matulungin na tao at hindi ka iiwanan. Lani Wonder Woman ay iyong maaasahan. Ang kanyang pagtulong ay galing sa kanyang puso. Maaasahan nyo na siya'y palagi na nandito. Kahit na anong mangyari ay laging nasa tabi. Ikaw ay tutulungan at nandyan siya palagi. Siya si Lani Wonder Woman na hindi ka iiwanan. Sa oras ng problema ay inyong malalapitan. Lahat ay gagawin sa abot niya ng makakaya. Kanyang tinutulungan ng iba't ibang pamilya. Kahit na anong mangyari ay palaging nariyan. Ikaw ay tutulungan at handa ka niyang samahan. Siya ay matulungin na tao at hindi ka iiwanan. Lani Wonder Woman ay iyong maaasahan. Ang kanyang
Gaya ng aming pangako, mga kapamilya, na babalikan namin yung mga batang tatlo habang yung mga magulang nila nasa hospital. Ngayon yung magulang nila ando na, no, sa loob. Kagagaling lang yun sa hospital at mahina pa. So dinalhan namin sila ng grocery worth 1,000 para naman nga makatulong tayo kahit konti. At salamat nga pala kay Ma'am Lani Wonder Woman na siya yung laging umaagapay at tumutulong. So, kaon ka ni, kinsa pa nito? Dandan, kain ka nito, Dan. Ha? Long, kumusta, Long?
Ito, trabaho lang yung ato ba?
So, ito yon mga kapamilya, yung ama nila ni Lablab. Yung mga bata dito, limang mga bata to. Tapos, yung asawa niya, nagkataon talaga na wala dito. Maganda kung dito yon. Nag-asikaso yon ng mga problema pa doon sa ospital, mga gamot. Ito yung asawa niya, si pang pangalan ni Mulong?
Giselle.
Giselle, no? So, mahina pa talaga siya. Kung sakaling makarecover ka, yung payo ko sa'yo, huwag ka nang mag-inom, huwag ka nang magsigarilyo kasi yung nangyari sa'yo, galing yan sa bisyo. Ano ba yung pinaka-problema mo niyo dito, yung ano? Lilipatan bahay?
Oo. Bahay na gani, nakakapagbilahan. Ay, margarilyo.
Kay pahawaon na mo, papaalisin na sila mga kapamilya sa ano, sa tinitirhan nila dito. Gagamitin na to ng ano, may-ari kasi yung may-ari din natanggal din doon sa trabaho yung kapatid. Dito pa tirahin ang kasisti sila din yung kanilang bahay doon hindi na atupag dahil nagkasakit na, galing nga siya sa ospital. Ang problema, nangangailangan sila ng 10,000 para makalipat doon, makabili ng agara ng kahoy, at yung karpintero doon is voluntaryo lang na si ano, Tutot. Wala nang bayad-bayad yun mga kapamilya para lang matulungan. Sana magkaroon din sila ng ganong halaga at makalipat sila doon. Wala talaga silang ibang maasahan kundi yung tulong nila galing sa atin or sino man yung mayroong financial nga sobra or kayang i-donate para lang sila makapaglipat na doon. So tatanawin nila yon mga kapamilya na malaking utang na loob at saka ang Panginoon na ang mag-reward sa inyo mga kapamilya dahil wala naman talaga sila ngayong kakayahan nga ano, Makabayad dahil nga sa bibili ng mga vitamins ito. Mga iwan ko kung mayroong ibibili ng mga vitamins, baka wala kasi yung pagkain nila mga kapamili, ano lang, bigay lang din galing sa may mga mabuting puso. So ito yung sitwasyon ni Longlong at sana mga kapamili maibigay natin ang kanilang kahilingan nga makalipat sila sa bago nilang tahanan sana. So hanggang sa muli mga kapamili, maraming salamat sa inyong panood. God bless sa inyong lahat.
Pauwi na kami mga kapamilya, tapos na kami naghatid ng tulong, kunting tulong kay Longlong, yung ano, yung galing sa ano hospital, at saka yung tatlong anak niya na ano hinatidan namin ng grocery at saka bigas. Salamat ma'am sa sponsor, sa tulong mo, lalo na sa ano sa mga viewers namin, mga subscriber. Salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay, no? Sa mga friends namin dito sa amin sa Buena Vista, sa mga kakilala namin. Salamat sa inyong lahat, lalo na sa OFW doon sa ibang bansa, mga friends namin, at saka mga kaibigan lahat sa FB at saka sa TikTok. Salamat sa inyong suporta. Sana nandyan kayo sa mabuting kalagayan at God bless you all.
At huwag nyo namang kalimutan i-subscribe yung channel namin na Annalisa Cares at yung sponsor namin na Lani Wonder Woman. So mabuhay tayong lahat sa aming adhikain. Sana isuportahan ang channel namin.